Dala kang bato dyan, original.
Pare, magdadala kayong bato. Kung papahamak niyo ako, okay lang yun. Dala niyong bato yun, pare. Mahal na mahal lang ang pagkain mo.
Isipin mo pare, may...
Maging adik pa yung aking tilapia, linti kayo.
Pagyan ako ang bato.
Oo pare, madami na. Sana magustuhan dito ni Kidlat. Tingnan mo pare.
Eh, quality ba yan?
Quality na ito.
Ah, tunay nga napakabigat ng bato at ang hirap pagulungin. Akala ko, dati yung alam kong bato, madaling pagulungin. Ay, ito pawisan na ako, hindi pa nagulong eh. Ay, labas ang matras sa'yo. Ah. Let's go! Pare Koy!
Hindi na naman kayo. Umagang umaga, masakit ang ulo ko eh. Lasing ako, may hangover ako ha.
Pare, hindi ka pagalit.
Hindi, isa ka pa. Kaya, o ano balita? Ano balita, nandito kayo.
Akala ko kailangan ko pa ng bato.
May dala na uli kami bato. Tara dito, kaya hindi na tayo babatuin yan eh.
Patay bato na naman yan eh.
Kaya may tsura naman, di makakapamato yan.
Kainom niyo na naman, ay ako'y may hangover, ay naku, sakit ng ulo.
Alam mo pare, may dala akong ibang bato ulit.
Kaya, bakit, bato, batukan ko kayo, da, batukan ko yung dalawa, makuha niyo.
Original na bato yun. Yung dala kong bato dyan, original.
Pare, magdadala kayong bato, kung papahamak niyo ako, okay lang yun. Dala niyong bato yun, pare. Mahal na mahal lang ang pagkain mo.
Isipin mo pare, may...
Maging adik pa yung aking tilapia, linti kayo.
Isipin mo pare, baka isang linggo hindi kakain yun.
Pare, isipin mo, nung ginamit ko yung bato, isipin mo pare, nung ginamit ko yung batong yun, isang linggo akong kumain, tipid si Mili sa ulam, tipid sa kanin. Ngayon, kung nilagay natin sa isda mo, isang buwan di kakain, tipid ka sa pagbili ng patuka.
Tigil, tigilan niyo ako ng mga inyong mga kwentong iyan. Sige. Eh, ah, pare, ang bato ay, ano ay, masama yan. Sa akin ay, ano ay, ang isda ay masilat.
Ay, titi, ayaw mo ba tinanda na namin bato, tunay?
Sige kayo, ginugulo.
Sumama ka sa akin, original nga yung dala kong bato.
Ginugulo niyo lang ako dito, agang-aga, linti kayo.
Sumama ka sa akin sa labas at nandun nga yung original na bato.
Yung tunay na bato.
Ha? Di nga.
Oo nga, nandun nga sa labas.
Takin na mamaya, pinaprank niyo na naman ako, pitripan niyo na naman ako eh.
<laughs> Ay, ituloy mo na yung pagbato mo. Pagkikipagtripan namin.
Iwan mo na yan, kape mo muna diyan. Wala namang iinom.
Baka maibato mo pa yung tasa sa amin.
Lahat, tingnan natin. Kung ano yan, magic yung batong dala. Pagaling yan, batong yan.
Ha?
Pagaling.
Sa ilog. Dito. Tao na tao. Ay, pare, oh. Kabababa lang namin.
Okay na, bagong baba.
Bagong baba yung batong yan. Ayun, yung tricycle, tinutok na namin. Bagong baba. Ha, tingnan mo naman. Quality. Oh.
Di ba, nilulumot pa.
Oh, nilulumot-lumot pa ha. Tama-tama sa pispan mo.
Ang laki naman yung pispan mo ito. Papakahirap na yung pagbubuhat yan.
Eh, para ka nakaganti, tira pang kami. O, ay may order ka pa ba?
Ano, ayos. Ayos yan, ayos yan.
Ay, ano ka mo order? Ano ka mo order?
Yung ano, pare, nalutang sa tubig. Mga pandamot.
Eh, sige. Pare, damo daw. Damo.
Water lily, water lily, damo, tsaka meron pa parang.
Basta damo, pan-decorate.
Oh, yun.
Yung magandang damo.
Pero pare, tuyo, sariwa.
Diskarte nyo nga ito. Baka kung anong damo nyo naman ang dalhin sa akin. Ha.
Diskarte namin na, damo. Sige. Iwanan namin yan.
Iwanan nyo na ito.
Alis na kami.
Hmm, iwanan nyo na yan.
Yung damo ha, hintay mo yung damo.